Itong mga halamang ito ay subok na dati pa, na pampaswerte, kaya naman mas lalong dadami pa ang mga mag-aalaga nito ngayon dalawang libo't dalawampu't apat. Ito ang mga halaman talagang magbibigay ng swerte. Narito alamin natin. Una, para sa magandang kapalaran sa kalusugan, pag-ibig at pera, ang Lucky Bamboo ang napakainam para diyan. Ang halamang ito ay kilalang humahatak ng positibong enerhiya at ganoon na nga din ang swerte. Para sa mga Asyano, ito ay pinaniniwalaang nagdadala talaga ng swerte sa loob ng libu-libong taon. Ang halamang ito ay representasyon ng elemento ng kahoy, kaya ito ay mainam na ipwesto sa southeast area para sa wealth luck. Napaka-low maintenance din ito. Ang swerteng bilang ng stocks nito ay odd at even numbers ang bilang, maliban lamang sa apat na stocks dahil ito ay malas. Pangalawa, ang isa pang popular na halaman na kilalang humahatak ng positibong enerhiya ay ang money plant. Ang napakagandang halamang ito ay kilala din sa tawag na golden pothos, hunter's robe, ivy arum, silver vine at taro vine. Ayon sa kilala nating feng shui, ang halamang ito ay kilalang naglalabas ng positibong enerhiya at kumaakit ng swerte at magandang kapalaran. Kaya inirerekomenda din talaga na ilagay ito sa loob ng bahay imbes na sa hardin sa labas. Sinasala ng halamang ito ang mga toxins sa hangin at pinapaganda nito ang oxygen inflow sa loob ng bahay. Kadalasan kasi ang mga toxins sa hangin ay nanggagaling sa mga cleaning material na meron tayo sa ating bahay. At ang halamang ito ang siyang sumasala sa mga iyan. Ang mga hugis puso na dahon nito ay kailangan lamang ng kaunting maintenance at napakadaling padamihin. Mainam ito na ipwesto sa mga pointed o matutulis na kanto. Sa posisyon na ito, ang anxiety at negative thoughts ay mababawasan at mawawala. Iwasan itong ilagay sa northeast, ganoon na din sa north at east na pader sa loob ng bahay. Ang halaman na ito ay dapat na nakataas ang direksyon ng tubo para sa wealth at prosperity. Pangatlo, ang sage. Ang herb na ito ay mayroong cleansing qualities na nagtataboy ng negative vibes. Ginagamit ito para mawala ang negative emotions gaya ng galit, pagkainis at pagkabahala o takot. Pinapaganda din nito ang magandang daloy ng positibong enerhiya sa loob ng iyong bahay at opisina. Ito nga ay kilalang gamit para sa smudging, isang ritual na kilala sa North America. Ito ay ang pag-i-incense.